Sa maliit na nayon ng San Miguel, na matatagpuan sa gitna ng mga bundok na sakop ng makakapal na tropikal na kagubatan sa Pilipinas, ang buhay ay sumunod sa kanyang tahimik at predictable na ritmo sa loob ng maraming henerasyon. Alam ng mga residente ang bawat bato sa daanan, bawat sinaunang puno na lumililim sa mga katamtamang bahay, bawat mukha na dumadaan sa makipot na maruruming lansangan. Ito ang uri ng lugar kung saan binabati ng lahat ang isa't isa sa pamamagitan ng pangalan, kung saan ang mga pinto ay bihirang nakakandado, at kung saan ang mga kwento ay ipinasa mula sa lolo hanggang apo sa paligid ng mga kumakatok na apoy sa kampo. Ngunit mayroong isang bagay sa komunidad na iyon na higit sa simpleng pagkakakilala sa pagitan ng mga kapitbahay. Mayroong malalim, halos ninuno na kaalaman sa mga bagay na naninirahan na lampas sa karaniwang pang-unawa ng tao. Mga nilalang na nagkukubli sa mga anino ng lumubog ang araw at nilamon ng kadiliman ang nakapalibot na mga bundok. Ang mga nakatatanda sa nayon ay ang mga tagapag-alaga ng mga kwentong ito. Ang mga babalang ito na hindi lamang mga kwento upang takutin ang mga bata, ngunit mga salaysay na ipinasa sa mga siglo tungkol sa mga tunay na pakikipagtagpo sa mga supernatural na nilalang. Sa lahat ng mga salaysay na ito, walang higit na kinatatakutan, higit na bumubulong sa mababa, magalang na tono, kaysa sa mga kwento tungkol sa aswang. Ang mga nagbabagong hugis na nilalang na ito, na may kakayahang mag-anyong tao sa araw at ibunyag ang kanilang napakapangit na kalikasan sa gabi, ay ang takot na bumabagabag sa mga pangarap ng sinumang lumaki sa rehiyong iyon. Mas gusto umano ng aswang ang laman ng tao, lalo na ang mga bata at mga buntis, at sila ay nagtataglay ng supernatural na tuso na nagpapahintulot sa kanila na makalusot sa mga pamayanang walang pag-aalinlangan, na nagkukunwaring mga ordinaryong tao hanggang sa dumating ang sandali upang ibunyag ang kanilang tunay na gutom na gutom. Ito ay sa isang partikular na mabagsik na hapon ng Oktubre, nang magsimulang magkulay ang kalangitan sa mga kulay kahel at lila na nagbabadya ng takipsilim na may kakaibang nangyari sa San Miguel. Karamihan sa mga residente ay tinatapos ang kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang mga mangingisda ay pauwi na mula sa ilog na may katamtamang mga huli. Ang mga kababaihan ay nag-iipon ng mga labahan na natuyo sa pansamantalang mga sampayan sa pagitan ng mga puno, at ang mga bata ay tinatawag sa loob, gaya ng nakaugalian kapag ang liwanag ng araw ay nagsimulang kumupas. Ngunit sa partikular na hapong iyon, isang hindi kilalang figura ang lumitaw sa pasukan ng nayon, mabagal na naglalakad sa maalikabok na daan na nagmula sa mga bundok. Siya ay isang dalaga, mukhang mga dalawamput limang taong gulang, nakasuot ng malinis na puting damit na kabaligtaran, nang husto sa alikabok ng kalsada at sa mga ligaw na halaman sa paligid niya. Ang kanyang damit ay detalyado, malinaw na isang wedding gown, na may pinong puntas at masalimuot na burda na bahagyang kumikinang sa kumukupas na sikat ng araw. Bahagyang natatakpan ng isang translucent na belo ang kanyang mukha. Ngunit kahit na sa pamamagitan ng ethereal na hadlang na ito, posibleng makita na siya ay napakaganda, na may mga pinong katangian at balat na tila kumikinang sa sarili nitong ningning. Ang kanyang maitim na buhok ay bumagsak sa perpektong alon sa kanyang mga balikat, at dinala niya sa kanyang mga kamay ang isang maliit na palumpon ng mga puting bulaklak na nagsisimula ng malanta. Ang hitsura ng misteryosong nobya na ito ay nagdulot ng kagyat na kaguluhan sa mga unang taga-nayon na nakakita sa kanya. Sa isang nayon kung saan magkakilala ang lahat at kung saan bihira ang mga bisita, ang pagdating ng isang estranghero sa damit pangkasal ay isang bagay na talagang hindi pangkaraniwan at lubhang nakakabagabag. Si Mang Tomas, isang animnapu't tatlong taong gulang na mangingisda na umuwi ng mga sandaling iyon, ang unang nakakita sa kanya ng malinaw. Bigla siyang huminto sa kanyang paglalakad, mas mahigpit ang pagkakahawak sa poste ng kawayan kung saan nakasabit ang ilang isda. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa papalapit na figura na may mabagal, sadyang mga hakbang. Mukhang hindi naman nagmamadali ang nobya. Ang bawat hakbang ay sinusukat, halos ritualistiko, na para bang sinusunod niya ang isang hindi nakikitang koreograpiya na siya lamang ang nakakaalam. Ang kanyang mga hubad na paa ay dumampi sa lupa na may hindi likas na liwanag, bahagya na nagtaas ng alikabok na dapat ay tumaas sa bawat hakbang. Nang madaanan niya si Mang Tomas, dahan-dahan niyang ibinaling ang ulo sa kanya at sa tabing nakita niya ang mga mata nito. Ang mga ito ay itim na mga mata, malalim na parang mga balon, at nang magtama ang kanyang mga tingin, naramdaman ni Mang Tomas ang lamig sa kanyang gulugod, isang pangunahing premonisyon ng panganib na nagpatindig sa bawat balahibo sa kanyang katawan. Wala siyang sinabi, hindi makabitaw ng kahit isang salita ng pagbati o tanong. Nakatayo lang siya roon, paralisado, habang ang babae ay nagpatuloy sa kanyang paglalakbay patungo sa gitna ng nayon. Nang medyo malayo na siya ay muling nakagalaw si Mang Tomas, at ang una niyang aksyon ay tumakbo sa pinakamalapit na bahay, ang tirahan ni Aling Rosa, isang balo na kilala sa kanyang karunungan at kaalaman sa mga bagay na supernatural. Pinapakain ni Aling Rosa ang kanyang mga manok sa bakuran nang sumingit si Mang Tomas sa tarangkahan, hinihingal at namumutla. Bago pa man ito makapagsalita, nakita niya ang takot na nakaukit sa mga mata nito at nalaglag ang hawak na palayok ng mais. Nagkalat ang mga butil sa lupa nang mabilis itong lumapit sa kanya. Hinawakan ang mga braso nito gamit ang mga kamay na nakakagulat na malakas para sa isang babae na kasing edad niya. Sa wakas ay naikwento ni Mang Tomas ang kanyang nakita. Ang kanyang mga salita ay lumabas sa isang nalilito at nagmamadaling agos. Isang nobya na nakasuot ng purong puti, naglalakad mag-isa sa nayon sa dapit hapon na nagmumula sa mga bundok kung saan walang daan na patungo saan man maliban sa malalalim at hindi pa natutuklasang kagubatan. Nakikinig si Aling Rosa nang may pagtaas ng alarma, tumitigas ang kanyang mga katangian sa bawat detalyeng binigay niya. Nang banggitin niya ang mga mata ng babae, ang itim, walang laman na mga mata, Binitawan niya ang kanyang mga braso at inilapit ang kanyang mga kamay sa kanyang bibig, isang kilos ng kakilakilabot na hindi pa nakita ni Mang Tomas sa normal na ayos at matahimik na babaeng iyon. Walang pag-aaksaya ng oras. Pumasok si Aling Rosa sa kanyang bahay at ilang sandali ay bumalik na may dalang kwintas na gawa sa mga butil ng bawang na pinag-uugnay ng mga butil ng rosaryo. Inilagay niya ito sa leeg ni Mang Tomas at mariing inutusan itong umuwi kaagad. I-lock ang lahat ng pinto at bintana at huwag umalis sa anumang kadahilanan hanggang madaling araw. Pagkatapos, siya mismo ay tumakbo sa nayon, kumakatok sa mga pintuan at sumisigaw ng mga babala para sa lahat na pumasok kaagad. Samantala, ang misteryosong nobya ay nakarating sa gitnang plaza ng nayon, kung saan nakatayo ang isang sinaunang batong kapilya bilang isang monumento sa pananampalataya ng komunidad. Doon naganap ang lahat ng kasalan, binyag, at libing. Ito ang espiritual na puso ng San Miguel. At doon mismo, sa harap ng mabibigat na pintuan ng kapilya, huminto ang babae. Siya ay nanatiling ganap na tahimik. Tulad ng isang estatwa ng marmol, ang kanyang belo ay malumanay na gumagalaw sa simoy ng hangin na tila hindi naramdaman ng iba. Maraming tao ang nagtipon sa isang ligtas na distansya. Pinagmamasdan ang misteryosong figura na may pinaghalong kuryosidad at lumalaking takot. Walang nangahas na lumapit o magsalita dito. May isang bagay na malalim na mali sa eksenang iyon. Isang bagay na gumising sa mga pangunahing instinct ng pag-iingat sa sarili sa lahat ng nagmamasid dito. Ang katahimikan na namayani ay mapang-api, nabasag lamang ng malayong tunog ng mga asong tumatahol na kinakabahan, at ang hindi mapakali na awit ng mga ibong panggabi na nagsimulang lumitaw sa pagdating ng gabi. Noon lumabas sa kapilya si Padre Miguel, ang matandang pari na naglingkod sa komunidad ng mahigit tatlumpung taon. Narinig niya ang kaguluhan at pumunta siya para mag-imbestiga. Nang mapunta ang kanyang mga mata sa nag-iisang nobya, natigilan siya sa pintuan. May kung ano sa kanyang postura, sa buong eksena, na pumuno sa kanya ng malalim na pangamba. Ang pari ay isang taong may di natitinag na pananampalataya, ngunit siya rin ay isang anak ng lupaing iyon at alam ang mga kwento, ang mga babala na ipinasa sa mga henerasyon. Dahan-dahan siyang lumapit, mahigpit ang pagkakahawak sa kanyang rosaryo kaya namuti ang kanyang mga buko. Nang makalayo na siya sa babae ay nagsalita siya na bahagyang nanginginig ang boses sa kabila ng kanyang pagsisikap na panatilihin itong matatag. Tinanong niya kung sino siya, saan siya nanggaling, kung ano ang hinahanap niya sa malayong nayon. Sa loob ng mahabang sandali, walang sagot. Ang nobya ay nanatiling tahimik tulad ng dati na para bang hindi niya narinig ang kanyang sinabi. Pagkatapos, dahan-dahan, napakabagal, nagsimula siyang lumingon sa pari. Ang paggalaw ay mekanikal, artipisyal, tulad ng isang manika na manipulahin ng hindi nakikitang mga string. Nang tuluyang lumingon ang mukha nito sa kanya, itinaas niya ang maputla, maselang mga kamay at itinabi ang belo na nakatakip sa kanyang mga mukha. Ang nakita ni Padre Miguel sa sandaling iyon ay nagpalamig ng kanyang dugo. Maganda nga ang mukha, mala-anghel pa nga, Pero may mali sa mga detalye. Ang balat ay masyadong makinis, walang nakikitang mga pores, na parang gawa sa porselana. Ang mga labi ay isang matinding, hindi likas na pula, halos pulang-pula. At ang mga mata, yaong mga itim na mata na inilarawan ni Mang Thomas, ay ganap na walang anumang kislap ng sangkatauhan o makikilalang damdamin. Napangiti ang babae, at nang gawin niya, nakita ni Padre Miguel na masyadong matatalas ang mga ngipin nito, na parang sa mandaragit. Ang temperatura sa kanilang paligid ay tila bumaba ng ilang digri kaagad, at naramdaman ng pari na nanghina ang kanyang mga binte. Itinaas niya ang krusipiho na nakasabit sa kanyang leeg, bumubulong ng mga panalangin sa Latin, na kabisado niya ilang dekada na ang nakalipas, na humihiling ng banal na proteksyon laban sa mga puwersa ng kadiliman. Agad, at nakakatakot ang reaksyon ng nobya. Sumirit siya na parang ahas, isang tunog na hindi dapat manggaling sa lalamunan ng tao, at umatras ng ilang hakbang. Ang kanyang magandang mukha ay nagsimulang lumibot, ang kanyang mga tampok na distorting sa imposibleng paraan. Ang balat na dati ay tila perpekto ay nagsimulang umitim, na nakakuha ng isang masakit na kulay abo na kulay. Ang kanyang mga kamay, na tila maselan at marupok, ay humahaba ng katawa-tawa, ang kanyang mga daliri ay lumalawak at ang kanyang mga kuko ay lumalaki sa mahaba, hubog na mga kuko. Nagsisigawan at tumakbo sa gulat ang mga residenteng kanina pa nakatingin sa eksena. Hinawakan ng mga ina ang kanilang mga anak at tumakbo sa kanilang mga bahay. Hinanap ng mga lalaki ang anumang bagay na maaaring magsilbing sandata, at ang mga matatanda ay bumulong-bulong ng mga sinaunang panalangin sa halos nakalimutang mga dialekto. Naghari ang kaguluhan sa plaza habang nahayag sa lahat ang tunay na katangian ng bisita. Si Padre Miguel, sa kabila ng takot na nagbabantang maparalisa siya, ay pinanatiling nakataas ang krus at ipinagpatuloy ang kanyang mga panalangin sa lalong malakas at matatag na tinig. Ang nilalang, na hindi na matatawag na nobya o babae, ay nagpalabas ng isa pang supernatural na sigaw, isang tunog na umalingawngaw sa mga nakapaligid na bundok at nagpa-vibrate sa mga bintana ng mga kalapit na bahay. Pagkatapos, biglang nagsimulang mag-transform ang katawan nito. Ang sumunod na nangyari ay isang metamorphosis na lumabag sa lahat ng batas ng kalikasan at katwiran. Ang puting damit pangkasal ay nagsimulang sumanib sa balat ng nilalang na naging isang uri ng maputla, translucent na lamad. Ang mga braso nito ay mas humaba pa, sa pag-aakala na kakatwa ang sukat, habang ang mga binti nito ay nakayuko sa imposibleng mga anggulo. Mula sa likuran ng nilalang, na napunit ang laman at tela, ay lumitaw ang tila may lamad na mga pakpak na katulad ng sa isang paniki, ngunit mas malaki at natatakpan ng malapot na bagay na tumutulo sa lupa na may mga nakakadiri na tunog. Ang mukha, na kanina ay napakagandang minuto, ngayon ay isang maskara ng kakilakilabot. Ang mga mata ay naging mas madilim at mas malaki na sumasakop sa halos kalahati ng pangit na mukha. Ang bibig ay nakanganga ng hindi natural, na nagpapakita ng hanay sa hanay ng matalim na ngipin. Isang mahaba, sanga-sangang dila ang nakausli mula sa siwang na iyon, na ninanamnam ang hangin na parang ahas na naghahanap ng biktima.
Isa itong aswang. Wala nang pagdududa. Ang maalamat na nilalang na pinagmumultuhan ang mga bangungot ng mga henerasyon ay nagkatotoo doon, sa puso ng San Miguel, sa pinakamahina na sandali ng araw, na oras ng takipsilim kapag ang liwanag at dilim ay nagtagpo sa isang tiyak na balanse. Ang pagbabalatkayo bilang isang nobya ay mapanlikhang pinili, isang paraan upang pukawin ang pakikiramay o pag-usisa sa halip na agarang takot, na nagpapahintulot sa nilalang na tumago sa psikolohikal na depensa ng komunidad bago ihayag ang tunay na kalikasan nito. Dumating si Aling Rosa, na nakapagtipon ng ilan sa pinakamatapang na mga tao sa nayon, na armado ng kung anong tradisyon ang idinidikta na dapat gamitin laban sa mga naturang nilalang. May dala silang mga nakasinding sulo dahil kilala ang aswang na takot sa apoy. Nagdala rin sila ng mga sanga ng ligaw na bawang na tumubo sa mga dalisdis ng bundok, isang sangkap na di umano'y sumunog sa balat ng mga kasuklam-suklam na ito. At mayroon ding ilang bote ng pinagpalang langis na inihanda ni Padre Miguel sa mga tao ng kanyang paglilingkod, isang tradisyonal na lunas laban sa masasamang puwersa. Ang nilalang, na napagtantong napapalibutan na ito, at ang pagbabalatkayo nito ay tuluyang natangay, nagpakawala ng isa pang nakakabinging hiyawan. Ang tunog ay isa sa purong galit at pagkabigo, umalingawngaw sa nayon na parang supernatural na kulog. Pagkatapos, sa mga paggalaw na parehong matulin at nakakagulat, inilunsad nito ang sarili sa himpapawid. Ang mga pakpak na may lamad nito ay humahampas ng may sapat na lakas upang lumikha ng bugso ng hangin na nagpatumba sa ilan sa mga paparating na lalaki. Si Padre Miguel, na nagpakita ng lakas ng loob na kakaunti lamang ang makakaipon sa harap ng gayong kakilakilabot, ay humakbang at inihagis sa nilalang ang laman ng isa sa mga bote ng pinagpalang langis. Ang sagradong likido ay tumama sa isa sa mga pakpak nito, at ang epekto ay kaagad at kapansin-pansin. Nagsimulang umusok ang laman ng nilalang, kung saan dumampi ang langis. Nagbuga ng mabahong itim na usok na amoy asupre at nabubulok na laman. Ang aswang ay sumisigaw sa sakit, isang tinig na napakatindi at kakilakilabot na ilang mga tao ang nagtakip ng kanilang mga tenga gamit ang kanilang mga kamay. Ang ilan ay napaluhod sa ilalim ng sonic impact. Ngunit ang paso, bagaman malinaw na masakit, ay hindi sapat upang talunin ang nilalang. Sa kakilakilabot na liksi, ito ay pumailanlang ng mas mataas sa hangin, na matayog sa itaas ng mga bubong ng pinakamataas na bahay ng nayon. Mula roon, lumipad ito sandali. Ang mga pakpak nito ay dahan-dahang pumutok, na lumilikha ng isang maindayog at nakakatakot na tunog na kahawig ng isang dambuhalang tibok ng puso. Ang itim at walang laman na mga mata nito ay lumusot sa buong kalawakan ng nayon sa ibaba, na para bang sinasaulo ang bawat detalye, bawat nakakatakot na mukha na nakatingala na nagmamarka sa magiging biktima nito. Pagkatapos, sa isang huling pagpapakita ng supernatural na kalikasan nito, ang nilalang ay nagpakawala ng isang sigaw na tila naglalaman ng mga salita bagaman sa walang wika na makikilala ng sino mang naroroon. Ito ay isang sinaunang, pangunahing tunog, na nagsasalita ng walang kabusugan na kagutuman at mga pangako ng pagbabalik. Malinaw ang mensahe kahit walang pagsasalin, na markahan na ang nayong iyon, at babalik ang nilalang. Sa isang biglaang paggalaw, ang aswang ay bumaligtad sa himpapawid at lumipad patungo sa kabundukan. Ang mga pakpak nito ay nagtutulak dito ng may kahanga-hangang bilis. Sa loob ng ilang segundo, naging madilim na silweta lamang ito laban sa mabilis na pagdidilim ng kalangitan at pagkatapos ay tuluyang nawala, nilamon ng lumalalang kadiliman ng bulubunduking kagubatan. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa San Miguel. Sa mahabang sandali, walang gumagalaw o nagsalita. Para bang natrap ang buong baryo sa isang collective pause, hindi maproseso ang nasaksihan lang nito. Pagkatapos, unti-unti, ang mga tao ay nagsimulang kumilos muli. Una ng dahan-dahan, pagkatapos ay may pagtaas ng pangangailangan ng madaliang pagkilos, tumatakbo sa kanilang mga tahanan, tumatawag para sa mga mahal sa buhay, tinitingnan kung ligtas ang lahat. Si Padre Miguel, na nanginginig pa sa tindi ng engkwentro, ay nagpatawag ng emergency meeting sa kapilya para sa gabing iyon. Sa kabila ng takot na bumabalot sa puso ng lahat, alam ng mga residente ng San Miguel na kailangan nilang kumilos. Kailangan nilang protektahan ang kanilang sarili. Itinuro ng tradisyon sa kanilang mga ninuno kung paano haharapin ang gayong mga banta, at ang kaalamang ito ay magiging mahalaga para sa kanilang kaligtasan. Nang tuluyan ng lumubog ang gabi, na ginawang isang kaharian ng malalalim na anino na naliliwanagan lamang ng gasuklay na buwan at mga sulo na nagniningas sa bawat sulok ng nayon, halos ang buong populasyon ng San Miguel ay nagtipon sa kapilya. Ang mga pinto ay maingat na nakalock at tinatakan ng mga linya ng magaspang na asin, isang tradisyonal na hadlang laban sa masasamang espiritu. Ang mga krusipiho ay inilagay sa bawat bintana at ang mga sanga ng bawang ay isinasabit sa bawat pasukan. Si Aling Rosa, bilang pinaka-experience sa mga supernatural na bagay, ay nanguna kasama si Padre Miguel. Ipinaliwanag niya ng detalyado kung ano ang nasaksihan ng lahat, na nagpapatunay sa kanilang pinakamasamang takot. Isa itong tunay na aswang, hindi lamang kwento o pamahiin, kundi isang tunay at lubhang mapanganib na nilalang na pinili ang kanilang nayon bilang lugar ng pangangaso. Ang aswang, ipinaliwanag niya sa isang malalim, solemne na tinig, ay kilala sa kanilang tuso at pagpupursige. Sa sandaling minarkahan nila ang isang lugar, bihira silang sumuko. Maaari silang magkaroon ng iba't ibang anyo na pumapasok sa mga komunidad sa hindi mabilang na paraan. Ang pagbabalatkayo ng nobya ay isa lamang sa kanilang mga diskarte. Sa susunod, maaaring ito ay isang naliligaw na manlalakbay, isang batang umiiyak sa kagubatan, o kahit na ang anyo ng isang taong kilala mula sa nayon. Ang kanilang kakayahang gayahin ay maalamat at nakakatakot. Ang mas nakakaalarma ay ang gana ng mga nilalang na ito. Mas gusto ng aswang ang laman ng tao, at sa loob ng kategoryang iyon, mayroon silang espesyal na predileksyon para sa mga hindi pa isinisilang na sanggol at maliliit na bata.
Ang mga buntis ay partikular na nasa panganib dahil sinasabing ang aswang ay nakakaamoy ng isang bata sa sinapupunan mula sa ilang milya ang layo. Ginamit ng nilalang ang mahaba at tubular na dila nito upang sipsipin ang fetus ng direkta mula sa matris, isang pagkilos ng labis na kakilakilabot na ang maraming tao sa silid ay nagsimulang umiyak ng tahimik nang marinig ang paglalarawang ito. Ngunit si Aling Rosa ay nagdala rin ng pag-asa kasabay ng takot. May mga paraan upang protektahan ang sarili, mga pamamaraan na ipinasa sa mga henerasyon na nagpatunay ng kanilang pagiging epektibo. Ang bawat bahay ay kailangang patibayin ng asin sa mga sills ng pinto at bintana. Ang sariwang bawang ay dapat isabit sa lahat ng mga entry point. Ang pinagpalang langis ay kailangang iwisik sa mga sulok ng bawat silid. At talagang napakahalaga na walang sino man, sa anumang pagkakataon, ang umalis sa bahay sa pagitan ng paglubog ng araw at pagsikat ng araw. Ang mga bata, lalo na, ay kailangang bantayan ng may matinding pangangalaga. Hindi sila dapat iwanang mag-isa kahit sa loob ng bahay. Ang isang may sapat na gulang ay dapat palaging maging mapagbantay, dahil ang aswang ay kilala sa kanilang kakayahang lumikha ng mga ilusyon na naging sanhi ng kahit na ang mga tapat na magulang ay nakatulog ng mahimbing habang dinadala ng nilalang ang kanyang biktima. Nagkaroon din ng talakayan tungkol sa mas aktibong mga hakbang sa pagtatanggol. Ang ilan sa mga mas bata, mas mapusok na mga lalaki ay nagmungkahi ng pag-aayos ng mga partido sa pangangaso, pag-akyat sa mga bundok, at paghahanap ng tirahan ng nilalang sa araw, kung kailan ito ay pinakamahina. Sinabi nila na ang aswang ay natutulog ng mahimbing sa oras ng liwanag ng araw, na nakabitin ng patiwarik sa mga sinaunang puno o nakatago sa malalalim na kuweba, at ito na ang pinakamagandang oras para sirain ang mga ito. Ngunit mariing umiling ang mga matatanda, nagbabala laban sa gayong pagkilos. Ang bulubunduking kagubatan ay malawak at mapanlinlang, puno ng natural at supernatural na mga panganib. Ang paghahanap ng pugad ng isang aswang ay halos imposible, dahil ang mga nilalang na ito ay dalubhasa sa pagtatago ng kanilang mga tahanan. Bukod dito, bihirang mamuhay ng mag-isa ang isang aswang. Kung saan mayroong isa, kadalasan ay mas marami, at ang pagpasok sa kanilang teritoryo ay isang imbitasyon sa kapahamakan. Nagpatuloy ang talakayan ng maraming oras na may iba't ibang opinyon at estratehiya na iminungkahi at pinagtatalunan. Iminungkahi ng ilan na magpadala ng mga mensahero sa mga kalapit na nayon, na alertuhan sila sa presensya ng nilalang at humingi ng tulong. Iminungkahi ng iba na magdala ng albularyo, isang tradisyonal na manggagamot na dalubhasa sa pagharap sa mga supernatural na puwersa mula sa isang mas malaking lungsod. Mayroon pa na ngang mga nagmungkahi na tuluyang abandonahin ang nayon, tumakas sa mas maraming populasyon na mga rehiyon kung saan mas mahihirapan ang isang aswang sa pagpapatakbo. Ngunit ang huling mungkahi ay mabilis na na-dismiss. San Miguel ang tahanan ng mga ninuno ng mga pamilyang ito, ang lupain kung saan ipinanganak, nanirahan, at namatay ang kanilang mga lolo't lola.
Ang pagtalikod dito ay pag-abandona hindi lamang sa isang pisikal na lugar, kundi isang buong kasaysayan, isang pagkakakilanlan. Higit pa rito, tulad ng matalinong itinuro ni Padre Miguel, ang pagtakas ay maaari lamang magpalaganap ng panganib na humahantong sa mga aswang na sumunod sa ilan sa kanila at nagbabanta sa ibang mga inosenteng komunidad. Sa wakas ay napagpasyahan na sila ay magpatibay ng isang defensive ngunit mapagbantay na paninindigan. Ang nayon ay mapapatibay hanggat maaari, magtatatag ng isang sistema ng pagmamanman, kung saan ang mga grupo ng mga lalaki ay humalili sa pagpapatrolya sa perimeter ng nayon sa gabi, armado ng mga sulo, pinagpalang armas, at mga simbolo ng relihiyon. Isasabit ang mga kampana sa mga madiskarteng punto, handang magpatunog ng alarma sa pinakamaliit na tanda ng panganib. At talagang ipapadala ang mga mensahero upang kumuha ng isang espesyal na albularyo na maaaring mag-alok ng karagdagang proteksyon at marahil ay magsagawa pa ng isang ritual upang tuluyang itakwil ang nilalang. Samantala, ang buhay ay kailangang magpatuloy hanggat maaari. Papasok pa rin ang mga bata sa paaralan, bagamat ngayon ay laging magkakagrupo at laging bago lumubog ang araw. Ang mga mangingisda ay pupunta pa rin sa ilog, ngunit sa pinakamaliwanag na oras lamang ng araw. Aalagaan pa rin ang mga bukid, ngunit walang magtatrabaho ng mag-isa o mananatili sa labas kapag nagsimulang humaba ang mga anino. Nang sa wakas ay natapos na ang pulong at nagsimulang maghiwa-hiwalay ang mga tao sa kani-kanilang mga tahanan, lampas na ng hating gabi. Naabot na ng buwan ang tugatog nito, nagbuhos ng kulay pilak, ethereal na liwanag sa ibabaw ng nayon na nagpalalim sa bawat anino at mas mapanganib sa kaibahan. Pinilit ni Padre Miguel na samahan ang bawat pamilya sa kanilang pintuan, binabasbasan ang bawat tahanan bago lumipat sa susunod. Sa mga sumunod na gabi, isang mapang-aping pagigting ang bumabalot sa San Miguel na parang hindi nakikitang ulap. Tuwing gabing tunog ay pinalakas, bawat paggalaw sa mga anino ay sinisiyasat na may paranoid na hinala. Ang mga aso sa nayon, na karaniwang masunurin at tahimik, ay walang tigil na tumatahol pagkatapos ng gabi. Ang kanilang mga likas na hilig sa hayop ay nakatuklas ng mga presensya na hindi direktang naiintindihan ng mga tao. Tumangging humiga ang mga manok, nananatiling alerto at hindi mapakali kahit sa mga huling oras. May mga pangyayari na nagpasiklab sa lumalaking takot. Sa ikatlong gabi pagkatapos ng hitsura ng nobya, ang pamilya ni Mario, isang karpintero, ay nagulat na nakarinig ng patuloy na pagkamot sa kanilang bubong, isang maindayog at sinasadyang tunog na nagpatuloy ng maraming oras. Nang sa wakas ay nakakuha si Mario ng sapat na lakas ng loob upang magsiyasat kinaumagahan, nakakita siya ng malalalim na marka sa bubong na pawid, mga uka na tila ginawa ng malalaking kuko. Sa ikalimang gabi, may mas nakakabahala pang nangyari. Si Inang Dolor, isang respetadong midwife na pitong buwang buntis, ay nagising sa gulat, sumisigaw na may naramdaman siyang dumampi sa kanyang tiyan sa bintana.
Mabilis na sinindihan ng kanyang asawa ang lampara at pinagmasdan ang bintana. Nakitang nakasara ito at natatakan ng asin gaya ng idinidikta ng tradisyon. Ngunit nang mas malapitan pa, napansin nilang naabala ang bahagi ng asin, na parang may nagtangkang tumawid sa harang at naitaboy. Ang insidente kay Inang Dolor ang nagpasigla sa komunidad sa panibagong antas ng pagbabantay. Ang mga buntis na kababaihan ay nakatanggap ng espesyal na proteksyon na ang mga miyembro ng pamilya ay patuloy na nagbabantay sa kanila. Ang mga espesyal na anting-anting ay ginawa ni Padre Miguel. Maliliit na supot na naglalaman ng pinagpalang asin, bawang, at maliliit na mga krusipiho na pilak na ipinag-uutos sa mga buntis na panatilihing malapit sa kanilang katawan sa lahat ng oras. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga pagsisikap at pag-iingat na ito, ang tunay na katangian ng banta na kanilang kinaharap ay naging mas malinaw sa ikasiyam na gabi pagkatapos ng unang pagpapakita. Noon ay tunay na umatake ang aswang sa unang pagkakataon, hindi na lamang sumusubok sa mga depensa o nananakot, kundi tunay na nagtatangkang umangkin ng biktima.